Guys, yan yung may-ari ng ano, Team Talk. Ayan. Yan siya. So, pupunta na natin. Guys, uh, dumating na yung Think Tools at yun po yung ano, yung nag-order po nito sa atin ng Think Tools Tools. At sa wakas, dumating na po at papakita po sa natin sa kanya yung kanyang in-order. So, ito na guys. So, sir, ito na po yung Think Tools po ninyo at buksan nyo po para malaman ninyo talagang ano po, makikita po natin dyan ng ano. Hindi ko pa po na ano po yan sir, na update. So kayo na po mag-update niyan. Uh, tik Ting car po yan at mini three po.
Ay, no.
Ito po yung switch niya. Yan. Uh, yan po. Yan, pakita mo po sa kanya. Anong masasabi mo sir sa order mo sir?
Um, maraming salamat po sa in-order ko. Ito po, nakarating na. Legit na legit po yung pag umorder po kayo, sa kanya na, maasahan.
Kayo?
Legit na legit po.
At so guys, yan guys, nakita niyo kung mag-order po kayo guys, nandiyan po ang aking number, touch po dyan.
Ito po.
At sir, salamat sir sa tiwala niyo sir, at ito na po yung scanner niyo po guys.
Salamat din, sir.
Salamat, God bless, kita-kita tayo. Order na po kayo kay Mister Pads. Sige.